Personal na kinumusta ni Pope Leo XIV ang mga miyembro ng media mula sa iba't ibang bansa. Ipinanawagan din niyang palayain na ang mga nakakulong na journalist. Nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez.
Hinarap ni Pope Leo XIV ang mga miyembro ng media mula sa iba't ibang panig ng mundo sa Vatican ilang araw matapos siyang mahirang na bagong Santo Papa. Personal silang pinasalamatan ng Santo Papa na naglaan ng oras para ibalita ang mga nangyari rito mula pa nung pagkamatay at libing ni Pope Francis. Binigyang diin din niya ang kahalagahan ng media sa mundo sa paghanap ng katotohanan. Hinikayat niya rin ang media na tuldukan ng pagkakawatak-watak. Hiniling din niya na palayain ang mga journalist na nakulong dahil sa pagtupad ng kanilang tungkulin, lalo na yung mga naiipit sa digmaan o gulo. Paalala pa nga niya, kailangan gamitin ang artificial intelligence ng responsable at may pangunawa. Aabot sa mahigit 4,000 yung mga international media na nagpa-accredit ito sa Holy See Press Office at ito rin yung bilang na inaasahang makikipag-encounter kay Pope Leo XIV for the first time. Matapos ang mensahe, binasbasan ng Santo Papa ang mga taga-media at nakipag-usap sandali. Mabilis man, pero nakaharap din mismo ng News 5 ang Santo Papa ng malapitan.
Your Holiness, please bless the Philippines. Your Holiness.
Isa sa maswerteng nakausap ng Santo Papa ng mas mahaba-haba si Brother Francis Lahola na 3 oras nag-abang sa kanya. Sulit naman daw paghihintay lalo't napabasbasan niya kay Pope Leo XIV ang dala niyang zucchetto o skull cap.
I did not expect that he will stop and bless. He just said that he cannot exchange it because it was too small. <laughs> So no exchange, he said. <laughs> So, but it was a moment of joy. It was a moment of joy, an encounter with His Holiness.
Sa ngayon, may mga itinitinda ng mga rosaryo at iba pang items na may mukha ni Pope Leo XIV sa paligid ng Vatican. Ilang araw yan bago ang inauguration sa Santo Papa sa darating na linggo. Mula rito sa Vatican, nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.